Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood nyo ang sampung misteryosong hayop na aakalain mong nanggaling sa ibang planeta.
Pero bago tayo magpatuloy, dapat mo munang pindutin ang like button upang ipakita ang inyong suporta sa F T P channel. Maraming salamat! Ngayon, umpisahan natin ang kwentuhan sa isang hayop na sabi nila ay isa raw alien.
Dito sa video, makikita ang lalaki na may hinuhukay sa tabing dagat. Pagkakuha sa bola, gumagalaw ito na parang may buhay. Ano kayang misteryosong nilalang ang tawag rito?
Kung ikaw ang tatanungin, may ideya ka ba sa kung anong hayop ito? Matatakot ka rin ba kung makita mo ito sa dagat?
Para matapos ang mga haka-haka, ang tawag sa hayop na ito ay gumboot chiton. Isa itong uri ng mollusk na malapit na kamag-anak ng mga kuhol at tahong. Makikita ang mga gumboot chiton sa mga dagat na may malamig na klima. Wala itong panganib na dala sa mga tao kaya ligtas itong hawakan. Pwede mo pa nga itong kainin. Sa totoo lang, parang mas gusto ko pang kumain ng hilaw na ampalaya kaysa kumain ng gumboot chiton. Ewan ko na lang kung alam mo ang tawag sa susunod nating misteryosong hayop. Simula nang maipost ang video na ito sa social media, marami ang nagkomento kung gaano sila kinilabutan sa itsura nito.
Porket ba ang isang hayop ay hindi natin alam ay dapat na ba nating katakutan? Alamin natin kung ano ang tawag sa hayop na ito.
Sa mga hindi nakakaalam, ang tawag rito ay basket starfish. Isa itong uri ng echinoderm katulad ng sea urchin at ng ordinaryong starfish. Kahit na mukha itong nakakatakot, ligtas itong hawakan at wala itong panganib sa mga tao. Sa video, makikita ang basket starfish at kung paano ito kumain. Ang bawat galamay nito ay may mga sanga na siyang kumukuha ng pagkain na inaanod sa tubig. Kapag may nakolektang pagkain ang bawat galamay ng starfish, sa kanya ito ipinapasok sa kanyang bunganga. Ang galing, no? Ang takaw kumain ng mga starfish.
Para sa susunod na video, dapat niyong mapanood ang kakaibang hayop na ito. Tignan natin kung kaya nyo itong pangalanan.
Alam mo ba kung anong misteryosong hayop ito? Sa itsura pa lang, eh mukha na silang cartoon character. Kung sirit ka na at hindi mo talaga alam ang tawag rito, sila ang mga blind mole rat na isang uri ng daga. Tinawag silang blind mole rat dahil ang mga daga na ito ay bulag at hindi nakakakita. Ang mga blind mole rat ay naninirahan sa ilalim ng lupa kaya hindi nito kailangan ng malinaw na mata.
Ngayong nakilala mo na ang tawag sa hayop na ito, hindi ka na matatakot kung may maengkwentro kang hayop na ganito ang itsura. Huwag mo nga lang itong gagalitin kung ayaw mong ngatngatin nito ang iyong kamay.
O ito, tignan natin kung kilala mo ang susunod nating hayop. Pawang kakaiba ang hayop na ito dahil kahit malambot ang katawan nito, tila ba ay hinahunting nito ang kawawang alimango.
Marami sa nakapanood ng video ang napakamot ng ulo sa kung anong hayop ang nakunan sa video. Maraming netizens ang nagkomento na ito raw ang symbiote sa pelikulang Spider-Man. Yung itim na slime na kumapit sa balat ng kanyang biktima. Upang matapos na ang mga maling espekulasyon, sasabihin ko na sa inyo kung ano ang hayop na ito. Ito ay isang uri ng planarian worm at tama ka sa napapanood mo. Ang mga planarian worm ay may kakayahang kumain ng alimango kahit na malambot lang ang katawan nito. May ibang planarian worms ang kumakain ng kuhol, samantala ang iba ay kumakain ng millipede. Ang susunod ay ang video na nag-viral sa social media dahil sa hindi matukoy na hayop ang nakunan sa tabing ilog. Maraming netizens ang nagkomento na isa itong hayop na hindi pa nadidiskubre.
Hmm, ano kaya itong hayop na nakunan sa video? Isa kaya itong baby dinosaur? Kung akala mo na isa itong baby dinosaur, pwes nagkakamali ka.
Sa totoo lang, ang hayop na nakunan sa video ay isa lamang soft-shell turtle. Ang mga soft-shell turtle ay semi-aquatic, ibig sabihin namumuhay ito sa matubig na lugar. Ang pagong sa video ay tinatawag na albino. Ito yung pagong na may balat na kulay puti. Bihira lang ang makakita ng albino na pagong, kaya maraming tao ang napagkakamalan itong bagong species. Ang susunod ay ang isa marahil sa pinaka nakakatakot na isda na nakunan sa video. Maraming netizens ang nagkomento na hindi na sila lalangoy sa dagat kung merong ganito sa ilalim ng tubig. Eh ano nga ba ang tawag sa isda na ito? Higit sa lahat, delikado ba ito sa tao? Sa mga hindi nakakaalam, ang tawag sa isda na ito ay lancet fish. Agad mo itong makikilala dahil sa kanilang mahabang palikpik at matalas na ngipin.
Ang mga lancet fish ay humahaba ng anim na talampakan at nakikita lamang ito sa pinakailalim ng dagat. Kahit na ba'y nakakatakot ang itsura ng isda na ito, huwag kang mag-alala dahil hindi ito mapanganib sa mga tao.
Mas dapat pa nga matakot ang isda na ito sa mga tao dahil kinakain ito ng mga tao. Kung natakot ka sa itsura ng lancet fish, tiyak na mas katatakutan mo ang ibang halimaw na maaaring nagtatago sa ilalim ng karagatan.
Ang next sa ating listahan ay ang kakaibang isda na ito. Sigurado ako na alam mong ito ay isda, pero nakakita ka na ba ng isda na ganito ang itsura? Para silang isda na tadtad ng bulutong.
Ang tawag sa isda na ito ay Oranda Goldfish. Kakaiba sa lahat ng mga isda ang Oranda Goldfish dahil sa ulo nito na maraming butlig-butlig. Kung mahilig ka sa mga kakaibang isda, ewan ko na lang kung magustuhan mo ang susunod nating bida.
Nakakita ka na ba ng isda na may mukha ng tao? Gaya na lang ng isda na ito na sobrang creepy dahil meron itong mukha gaya ng sa tao. May mga nagsasabi na kamukha raw ito ni Dory sa Finding Nemo. Marami ang nagkomento na ito raw ay fake o edited. Meron ba talagang isda na may ganitong katangian? Ang sagot, meron po. Sila ang tinatawag na sheephead fish na makikita sa dagat ng Amerika. Meron itong ngipin na nahahawig sa ngipin ng tao. Wow, sana all kumpleto sa ngipin. Ang susunod nating bida ay ang misteryosong nilalang na nagtatago rito sa buhanginan. Pag inilapit mo ang isda sa buhanginan, dahan-dahan itong lumalabas. Kapag hinila mo ito sa kanyang lungga, bubulaga sa iyo ang mahaba nitong katawan. Yikes, ang scary! Alam mo ba kung ano ang tawag sa uod na ito na mahilig sa amoy ng isda? Maaaring nakita mo na ang uod na ito. Sila ang tinatawag na bobbit worm. Ang mga bobbit worm ay naninirahan sa karagatan kung saan ito naghahanap ng makakain. Sa tuwing may isda na daraan, agad niya itong hihilain. Walang dalang panganib sa mga tao ang bobbit worm kaya hindi mo ito dapat katakutan. Ang panghuli sa ating listahan ay ang insekto na di umano meron daw suot na maskara. Maraming tao ang nagulat sa anyo ng insekto dahil kamukha daw nito si Jason Voorhees sa pelikulang Friday the thirteenth.
Kung ako ang tatanungin, mukhang peke ang insekto na nakunan sa video dahil sa pagkakaalam ko, wala namang insekto ang may ganitong disenyo. Pero kung ikaw ang tatanungin, peke kaya ito o totoo? I-comment nyo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang inyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay R J Yuri Isagra. Hello rin kay Erich Adlawan. What's up kay Kuya Jill's Vlog? Shoutout sa pamilya ni Gigi Glorioso Castro, Princess Ruela, Jonathan Bautista Balingit, Raymark E. Delagao, at sa Rebulia Family. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!